Sa layong mapanatili ang maayos na kalusugan ng mga residente ng Agusan at Surigao del Sur, daan-daan sa mga ito ang nakabenepisyo sa tatlong araw na medical mission ng 3rd Special Forces Arrowhead Battalion at ng 1st Civil Military Operations Company sa ilalim ng 4th CMO Battalion sa ilalim ng operational control ng 401st Infantry Unite and Fight Brigade noong Hunyo 3 hanggang Hunyo 5 sa Sitio Tela, Barangay Buatong, San Agustin, Marihatag, Surigao del Sur, Purok 8, Sitio Katipunan, Barangay San Lorenzo at Sitio Mikit, Barangay San Martin na parehong nasa Prosperidad, Agusan del Sur. Kaugnay nito, ang mga medical professionals, volunteers at mga representante mula sa mga nagtutulungang ahensya ay nagbigay ng medical consultation, dental services, eye check-ups na may libreng salamin, libreng gamot at bakuna, nagkaroon din ng counseling, libreng tuli at gupit at pamimigay ng tsinelas sa mga benepisyaryo. Naging posible naman ang naturang aktibidad dahil sa sama-samang pagsisikap at pagtutulungan ng kasundaluhan, Philippine General Council of the Assembly of God, Philippine National Police, Local Government Units, Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development at Philippine Red Cross. Kaugnay nito, layunin din ng naturang aktibidad na tugunan ang pangkalusugang pangangailangan ng mamamayan, lalo na ang mga nasa underserved communities sa dalawang lalawigan. Samantala, sa kanyang mensahe, sinabi ni 401st Infantry Brigade Commander Brigadier General Francisco Lorenzo Jr. na tuloy-tuloy ang programa at pagbibigay serbisyo ng pamahalaan sa lahat ng mamamayan upang mapabuti ang kalagayan ng mga ito.
Pagpatuloy lang yung pagpursigihan yung pagganap ng ating tungkulin. Tayo ay mga government servant. Serbisyo publiko yung ating trabaho. Medyo may kaakibat nga lang na risk, konti, no? Kasi mga armed group din yung ating kinakaharap. But siguro masabi natin na kaunti na lang ito. Konting pagpursige na lang, patuloy-tuloy lang natin gampanan ng maayos ang ating katungkulan, tulungan natin yung mga tao, ipakita natin na ang gobyerno ay narito para pagserbisyuhan sila.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.